Hi guys! Magandang araw, magandang buhay. Welcome back, welcome back sa aking channel. Uh, shout out sa mga O F W natin, sa mga subscriber natin. Salamat po. Ang content po natin ngayon ay buhay magsasaka. Andito po tayo sa probinsya at uh, content natin to.
Ito po ang lugar ko sa probinsya. Palayan, tas bulbundukin. Ayan. May kabila niyan, ibang bayan na. Yan yung sasabing Bakun, Bakun Sorsogon. Ito po ang baryo namin. Ayan, puro puno. Tapos bandang kaliwa naman po ay ang ilog. Ilog po yun. Na nagre-riprap yung mga ano na yun, yung mga heavy equipment para sa pagre-riprap yan. Ilog yan. Tapos bandang kaliwa pa rin, punta na yan sa dagat.
Papunta
Ayan, yung mga may puno na yan, ilog yan. Tapos ito ang mga bakawan sa kanipa.
pa
Dagat na yan, sa kabila niyan. Yan po, dagat na yan. Ayan, kanipaan, nipa na yan.
nipa.
Yan ang lugar ko dito sa Prieto Diaz, Sorsogon. Ito ang rice field. Ito, may picture rin pa na kalabaw ah. Ito po ang rice field. Tapos, kung nakikita niyo parang tulay na yan, project yan ng National Irrigation Authority na dapat daanan ng tubig. Inagiba dahil sa ten percent, thirty-five percent ng,
Alam niyo na, sabi nga ni Mayor Magalong, alam na ang porsyento kung saan napunta. Kaya mababang kalidad ang naging resulta ng project. Okay po. Ayan po. Ito naman po ay irrigated na sa amin. Ayan, ayan, irrigated yan. Walang problema sa patubig dito. Dumako naman tayo sa pag-harvester. Okay po. Itong harvester po ay uh, pabigay ito ng D A para sa association ng mga farmers dito sa lugar namin.
kompleto po to. May cultivator, may plant pang, pang, pang tanim, motor,
Uh, motor, motor na basta planting rice siya. Kompleto siya. Uh, heavy equipment siya. Ang may hawak dito ay ang presidente ng asosasyon.
Tapos, ang bayad namin dito sa harvester na to, sa sampo, isa sa kanila.
So, ingayada!
Sampung kaban, isa sa harvester bayad. Halimbawa, maka sampung, maka singkwenta kaban ka, limang ano lang sa kanila. Limang kaban lang. Ah, lima, oh, limang kaban. singkwenta. Sandaan, tatlo. Ito po. Tignan natin kung paano siya magtrabaho. Ito po ay matagal na rin dito. Eh, da- dahil nga sa nag-empleyo pa tayo,
Po yung palay natin. Yan po.
hindi pa ako mahawak ng ganitong pagsasaka.
Ang ating palay. Po.
Pero nung high school ako, nagsasaka na kami. Pamana to ng tatay ko.
Ayan po. Ang ating palay.
Bali kapatid ko ang may ano, ngayon kaming dalawa na. Next, next, next pa siguro, baka suluhin ko na. Bali dalawa kami ng utol ko ngayon dito. Ito po. Tunghayan natin kung paano mag-harvest ang harvester. Paano, paano siya mag-imbak uh, ng palay sa pag-harvest niya at kung paano ang ginagawa ng vlog ng bagger, ng bagger, mga baggers, bagger, bag, baggers, tapos sa uh, may spotter pa siya.
Ah. Uy, laboy-laboy. Uy, laboy-laboy.
Kailangan yan dahil minsan malalim ang putik, baka mabalaho.
Laboy-laboy. Laboy-laboy.
Okay po.
Yan. Aha. Ito po ang ating palay. Ayan.
Sana lumagpas naman ang ulan. Huwag tayo abutin ng ulan dito.
Hil hilaw pa eh.
So guys, sa mga dina- dinaanan, ito. Ayan. Ayan ang dinaanan. Ito ulit yung dito. Dito na muna, hanggang dito na lang po tayo muna. Salamat po.